Ang pagrerelihiyon sa akin kung convenient lang. Pag maisipan lang, di ko nga po naalalang magkasama kami buong pamilya na magsimba.
Nung pinapalaki po kami, hindi po involved ang religion po sa amin.
Napadaan po ako sa kanilang bahay. Nakita ko po nagagayak sila. Nagtanong po ako sa kanya, saan po kayo pupunta? Ate, pwede bang sumama sa inyong pagsimba? Nagsuri po ako. May Biblia naman po sa amin. At ang pinagtataka ko po, matagal ko naman din po yung nababasa, bakit hindi ko na intindihan? Hinanda ko na po yung sarili ko na hindi sila papayag. Kasi sinabi na nga po nila sa akin na, kayo na lang, huwag niyo na kami idamay dyan.
Ang sabi niya po sa amin na, kayo ba, hindi ba kayo masaya na yung magulang niyo eh gusto kayo mapunta sa magandang at maayos na buhay?
Ako po si Emma Arnado Tico. Ako po ay tubong Tibungco, Davao City po. Lumuwas po ko rito sa Manila upang makipagsapalaran, makahanap ng trabaho at makatulong din po sa aming pamilya. Apat po kaming magkakapatid. Hindi po kami lahat napag-aral. Ang mga kaklase ko po, mga pinsan, nauuna po sila rito sa Manila. Pinamalita sa akin na maganda daw po at maraming mapasukan dito sa Maynila. Malaking struggle po sa akin no, dahil isa po akong dayo. Tinatagan ko po yung loob ko dahil wala naman po akong maaasahan kundi sarili ko lamang po. Pinilit ko pong makapagtrabaho rito sa Maynila dahil nakikita ko po yung kahirapan ng aming magulang. Tinasa ko po yung aking biodata. Sa awa naman po ng Diyos, natanggap po ako sa isang pagawaan. Pero nung nag-umpisa na po yung trabaho, nahihirapan po dahil hindi naman po ako sanay mamabrika. Ang unang kita ko po nung sa araw na yun, 30 pesos. 30 pesos po. Pang isang kilong bigas po. Tiniis ko po yun. Nahihirapan po ako. Una, nangungulila po ako sa magulang ko. Pangalawa po, sa probinsya po, Napakaraming mga pagkain, prutas, kung ano lang magugustuhan mo dahil sagana po kami sa ganun. Pagdating ko po rito, yung ultimo po, saging napakamahal. Tinitingnan ko lang, lalo po yung tinapay, tinitingnan ko lang, tinitiis ko. Hindi ako kasi wala naman po akong pambili. Ayaw ko pong malaman ng magulang ko dahil ayaw ko po silang ma-disappoint na ganun po ang nangyayari dito. Ang akala po nila, mapaganda yung buhay ko. Tiniis ko po. Kasi wala naman po ako pagpupuntahang iba. Nung lumuwas na po ako dito sa Maynila, bihirang-bihira po ako makapasok, makapagsimba. Ang priority ko noon, makapasok at makahanap po ng magandang trabaho. Hindi ko na po naisip na magsimba. Magsimba man po kami o hindi, hindi po kami hinahanap. Okay lang po kahit pagpasok mo nga ng simbahan, paglabas mo, di rin kami kilala. Para po sa akin noon, ang pagrerelihiyon at ang kabuhayan, wala pong koneksyon. Basta ang goal ko lang po noon, makahanap po ng magandang trabaho. Saka na po ako magsimba kung meron na po akong pinagkakitaan. May kaibigan po kami, kapitbahay namin. Ang sabi po, may bibisita sa'yo. Nagulat ako, bakit may bibisita at wala naman akong kilala? Nakita ko po siya dyan sa dinadaanan ko.
Sabi sa akin kaibigan ko, sama ka sa akin. Sabi ko, sige po, sama ako. Sabi ko, inom muna tayo ng beer para pampalakas loob.
Sabi po sa akin, kakausapin ka raw. Nandun lang, umiinom ng beer kasi nahihiya. Hindi ko naman po siya kilala at ilag po ako sa tao dahil probinsyana nga po ako. Nakita ko po siya, may dala-dala po siyang panyo. Panay, punas po niya sa kanyang mukha. At nakikita po, anong klaseng lalaki to, nagku-cutex. Sabi ko, ang linis naman ng taong to. Naiilang din po ako kasi di ko siya kilala. Inoobserbahan ko po yung ugali niya. Nung pumakyat po siya ng ligaw, kita ko po siya, napakalinis niya. Nakikita ko pong magalang.
Nahiya po ako kasi marami po silang magkasama sa bahay. Nahiya naman ako pumangligaw ng maraming makakarinig. Sa una po, ano muna yung mga kwento-kwentuhan namin. Yung bandang huli na po, sabi na ko sa kanya, sa akin naramdaman. Mayroon din ligaw sa kanya, nilang ako. Kaya binilisan ko na, baka munahan ako eh.
Dalawang beses po kami kinasal. Ang unang kasal po namin ay sa Pasay City Hall. Ang pangalawa po namin kasal ay February 14, 1998. Dahil hindi po papayag yung mga magulang ko na hindi kami ikasal sa simbahan.
Unang tinirhan po namin sa Punturin po, Valenzuela. Dahil po, hindi po kami taga rito, kami lang po ay nangungupahan. Nagkaroon po kami ng apat na anak. Panganay po ay si Mark Ian. Ang pangalawa po ay si Sherry May. Ang pangatlo po ay si Pearly Joy. Ang pang-apat po ay si Mark Ivan. Palipat-lipat po kami kasi nilalapit po namin ang aming tinitirhan dun po sa kung saan po kami namamasukan. Sa factory po kasi, kami po ay kontraktual. Pagkatapos po ng 5 months, ma-finish contract po, mag-end of contract po, hihinto po kami at aantayin po namin kung kami tatawagan. Kung hindi man kami tatawagan, maghahanap na po kami ng ibang mapapasukan. Noong 2010, lumipat po kami dito sa Kaybiga, Caloocan. Dito po kami dahil nakapasok po ang asawa ko, dito lang din po malapit. Hanggang sa dumating po, na wala po kaming hanap buhay. Nauubos na po yung aming natatabing pera. Ang aking asawa, uuwing lasing. Kahit po financially, bagsak na po kami. Pero siya po, may paraan pa po siya para mag-inom.
Halos araw-araw pupunta yung mga barkada ko sa bahay, may dalang alak. Hindi rin po ako makatanggi kasi may dala na silang alak. Sabi sa akin ng anak ko, "Papa, lasinggero ko talaga. Araw-araw, inom." Inamin ko naman po na tama yung sinabi ng anak ko sa akin.
Napakagulo po ng aming pamilya. Noon po, palubog na po ng palubog yung kabuhayan namin at nagkapatong-patong na po ang aming mga utang. Kahit po sa pang-upa po, wala na po akong maibayad. Nag-aaral pong lahat ng mga anak ko. Ang panganay ko po, college na po nung panahong yun. At ang pangalawa po, senior high. Ang pangatlo po, high school. Elementary naman po ang aking bunso.
May mga bagay po na kailangan sa school na kailangan bilhin. Kung hindi po, baka hindi na po ako makapagpatuloy sa pag-aaral.
Masakit po sa akin dahil pasukan na po. Ni isang notebook po, wala po akong pambili. Nagpatong-patong mula sa mga bills po, hindi ko po mabayaran. Naisip ko po kasi po, nahihiya naman po ako sa aking tinutuluyan, sa aming inuupahan na wala po akong pambayad. Kaya naisipan ko pong makiusap. Lumapit po ako kay Ate Marivic at sinubukan ko pong makiusap. Ang sabi ko po sa kanya, kung kami nakaluwag-luwag po, pwede po bang saka ko na kayo bayaran? Ang sagot naman po niya, ano po bang nangyayari sa inyo? Bakit ganyan na po kayo? Hindi naman po kayo ganyan dati. Sinabi ko po ang totoo. Sabi po sa kanya, naisip ko pong pahintuin na po sa pag-aaral yung anak ko.
Baka tumigil daw po ako dahil Hindi na nila kayang pag-aralin kami.
Hinanda ko na po ang sarili ko noon, na palalayasin po kami sa aming tinitirhan. Kasi po, malaki na po yung atraso namin sa bahay. Ang sabi po niya, huwag mong patigilin ang anak mo. Huwag mong patigilin, huwag kang mag-alala, may awa ang Diyos. Dahil scholar naman yung anak ko. Tutulungan lang po niya ako sa allowance at ano pa man, mga kailangan.
Na nakikita ko po silang naghihirap sa pera. Hindi ko pong iniisip na kawawa ako, mas iniisip kong kawawa po yung magulang ko. Kasi hindi po ako naawa sa sarili ko kasi alam kong kaya ko po. Now,
Nung una ayaw ko pong tanggapin na tulungan niya kami kasi obligasyon namin yun sa mga anak ko eh. Obligasyon ko yun sa anak ko. Ang kaso kinabukasan ng anak ko <laughs> nakasalalay, kaya nilunok ko po yung pride ko. Taka po ako, ba't ganun? Ganun taong yun. Sabi ko nga sa asawa ko nung pagbalik.
Yung pag-uwi niya sa bahay, yun po, sinabi niya sa akin na alalayan po kami. Sinabi sa akin ng asawa ko, samahan daw niya ang asawa ko, alis po sila.
Nagulat na lang po ako na may sinabi ni Mama na may tutulong sa akin upang mabili po yung mga gamit na iyon.
Nung pagbalik po, may dala na silang laptop. Tulong daw niya sa anak ko kasi kailangan daw sa kanyang pag-aaral. Ang usapan po nila, ano na lang po, hulog-hulugan. Ang sabi ni Kamarivic, huwag niyong isipin yan. Sa importante, yung anak mo makatapos. Masaya po, pero nakakahiya po, pero wala akong magawa po eh. Tinanggap namin po yung tulong ni Kamarivic.
Pagkalipas po ng ilang araw, mga isang linggo po yun, napadaan po ako sa kanilang bahay. Nakita ko po nagagayak sila. Nagtanong po ako sa kanya, saan po kayo pupunta? Sabi po niya, kami pa'y sasamba. Curious lang din po ako. Sabi ko po, gusto ko pong sumama. Ang panahon na yon, ang pagre-reliyon sa akin kung convenient lang. Pag maisipan lang, di ko nga po naalalang magkasama kami buong pamilya na magsimba. Napapasok ko lang sila sa simbahan tuwing binyag lang nila. Pasko, minsan nagpupunta kami kung mayroong Misa de Gallo. Pero hindi po namin priority ang pagsimba nung panahon yun.
Nung pinapalaki po kami, hindi po involved ang religion po sa amin. Parang pag may oras lang po kami nagsisimba.
Nakita ko po kasi sila, pamilya, sa tuwing linggo o Huwebes man, Buong pamilya. Gagayak sila, ang ganda ng kasuotan nila, buong pamilya. Pinangarap ko po yun na ganun. Sana, sa pamilya ko. Noon nga po, hindi ko po alam kung iglesia po sila ni Kristo. Sabi ko sa kanya, "Ate, pwede bang sumama sa inyong pagsimba?" Nagulat din siya kasi hindi rin niya po siguro na inaasahan. Wala rin naman po akong maayos na kasuotan. Ang sabi ko naman, meron po akong palda dun sa bahay. Pumayag siya, sabi niya, "Sige, bihis ka." Nagbihis ako at sumama ako sa kanya. Ako lang po nung una. Pagpasok ko po, hinahanap ko yung mga santo, krus at kandila. Kasi ganun po ang tradisyon namin mga Katoliko. Pagpasok po namin sa simbahan, titirik po kami ng kandila. Yuyuko po kami doon sa santo. Nag-o-observe lang po ako. Parang inaano ko po, inaakma ko yung sarili ko, anong ikikilos ko. Nag-umpisa po yung aral. Nag-umpisa po yung, ang akala ko ng simba. Nahihiya po ako. Kasi yung mga tinuturo niya, parang ako yung tinutumbok. Sabi ko, bakit ganito po yung ano, nararamdaman ko? Bakit po parang ako naman tinutukoy nito? Yung pong mga kamalian sa buhay, napalayo po kayo sa Diyos dahil sa mga nakalimutan niyo po siya. Yun, akala ko po, bakit po parang akong tinutukoy nito? Na masyado ng abala sa hanap buhay. Wala nang pag-oras sa kanya. Nahihiya po ako kasi sa panahon po ng pagsamba. Hindi ko mapigilan yung tumutulo ang luha ko. Nahihiya ako sa mga katabi ko. Ramdam ko po yung aral na tinuturo nila. Pinupukaw po yung interes ko at pinupukaw po yung damdamin ko. May panalangin po siya na ang sabi po niya noon, ang lahat po ng mga problema, lahat po ng mga daladalahin, lahat po ng ano, ano niyo po sa Ama. Di ko po alam yung Ama. Basta nanalangin lang po ako, sunod lang po akong sunod. Di ko alam yung sarili ko, bakit tumutulo ang luha ko, pinipigil ko po. Kasi nahihiya po ako, baka sabihin ng mga katabi ko, ang OA naman nito. Ang akala ko po noon, hindi na kailangan magsimba. Ay nagrorosaryo, nagnonobena ka na sa bahay. Kahit paano, yung ano mo, kahit hindi ka magpunta ng simbahan, dahil may Kristo ka nga sa sarili mo, ligtas ka na, banal ka na. Narinig ko po noon, kailangan sumamba. At kailangan pong magbigay ng oras para purihin siya. Paglabas ko po, ramdam ko po ang gaan ng pakiramdam ko. Nagkaroon po ako ng pag-asa. Linggo po ako sumamba noon. Bumalik po ako ng Miyerkules. Hindi na po ako sumama sa kanila. Kasi baka makaabala naman po ako. Sa pagsamba ko po ng Miyerkules, bumalik pa po ako ng Huwebes. Dahil ang sarap po pakinggan ng aral. Parang doon pa lang po, nasusolusyonan na yung mga bigat at problema ko. Pero samba lang kasi okay lang naman sumamba. Wala po akong balak mag-iglesia. At ang alam ko, Totoo yung relihiyon ng kinaaniban ko. Bakit ako aanib? Magsimba lang ako. Total, open naman sa lahat ng simbahan yan, magsimba lang ako.
Kwento po sa akin ng asawa ko sumama sa pagsamba. Sa akin naman walang problema po kasi hindi naman po ako active sa Katoliko kasi kung kailan namin isipan saka magsimba, niyaya niya ako ng aking asawa sa samba po sa iglesia. Nung sumama po ako sa kanya, sabi ko magkaiba pala yung ano ng Katoliko at saka iglesia. Wala yung babae sa lalaki. Tapos yung mga awit po, nakatuga. Sabi ko, ang ganda pala ng pag ano ng iglesia. Pagdating po sa bahay, sabi ko sa asawa ko, ang ganda pala sa loob ng simbahan ng iglesia.
Isang araw po, inimbitahan po kami sa Dako. Sinama ko po ang asawa ko at yung panganay kong anak. Para lang may kasama ako.
Umalis kami po, kami lang tatlo, yung panganay naming anak, ang asawa, tatlo lang po kami. Yung pangalawa, pangatlo po sa bunso, eh, ayaw na po nila mag-iglesia eh.
Doon po, ang unang aral na narinig ko doon, si Kristo ay tao. At ang Diyos ay nag-iisa lang, ang Ama.
Medyo naguguluhan po ako. Parang nakikinig lang po ako pero hindi ko iniintindi yung mga sinasabi po.
Sabi ko pa nga sa loob ko, kalukuhan naman po ito. Siguro may sariling Biblia to. Dahil ang kinalakhan ko pong aral sa aming dating reliyon, si Kristo ay Diyos. Diyos Ama, Diyos Anak, Diyos Espiritu Santo. Pinaliwanag po, ang Diyos po ay Espiritu. Walang laman, walang buto. Si Kristo ay tao. Panahon po niyo, para akong nalinlang. Eh, ang tagal ko, 40 years. Yun ang alam ko. Si Kristo ay Diyos at ang Diyos ay tatlong persona. Nagsuri po ako. May Biblia naman po sa amin. At ang pinagtataka ko po, matagal ko naman din po yung nababasa, bakit hindi ko na intindihan? Nung una, denial po ako, pero bakit nung binasa ko na yung Biblia ko sa bahay, nandun naman po. Naisip ko nung, sayang yung ano ko, panahon na nilagak ko po doon sa dati kong reliyon. Nanghihinayang po ako kasi ang dami ko pinaniwalaan na mali pala. Kaya po, talagang pinursige ko pong sarili ko na maunawaan ko po yung mga aral. Hanggang sa palalim na po ng palalim yung aking paniniwala.
Nagpunta po kami sa dako. Nagtanong po ang isang manggagawa, Ka Emma, mayroon pa po kayong mga anak na hindi pa sumama? Sabi ko po, ay, ayaw po nilang mag-iglesia. Ang sabi naman po ng manggagawa, subukan nilang po anyayahan at aking kakausapin. Hinanda ko na po yung sarili ko na hindi sila papayag. Kasi sinabi na nga po nila sa akin na, kayo na lang, huwag niyo na kami idamay dyan. Nang gabing yun, kinausap ko sila. Nagtaka naman po ako. Sumama sila. Pero nung nasa daan na kami, bawat hakbang nila humihinto. Lilingunin ko na naman sila. Lalakad sila ng kunting hakbang lang. Lilingunin ko na naman sila. Sabi ko sa kanila na, bilisan nyo na. Nahuhuli na tayo.
Nagbubulungan po kami, parang habang di nakatingin si Mama, parang gusto namin mag-back out or tumakas.
Opo.
Pagdating namin, gusto ko na nga silang hilahin kasi mahuhuli na kami. Pagdating din po sa dako, nagulat po yung mga kasamang, mga nandun. Tapos umupo sila, may pataas-taas pang kilay nila.
Sinasadya ko po talaga na tumingin sa relo, tapos nakataas po yung kilay ko na maramdaman niya po na binabantayan po namin yung oras.
May mga times po na kapag inaaralan po kami, pinapakita po namin sa mga physical action po namin na nagko-cross legs po kami, nagaganyan po kami ng kamay, tumataas po yung kilay, para po maramdaman po ng manggagawa na ayaw po namin na hindi po kami interested sa pangangaral kasi po namulatan nga po namin na purong Katoliko po kami.
Sobrang nagduda po kami sa pangaral po sa amin ng aming manggagawa. Nakasanayan po kasi namin na ang sinasamba po namin ay tinatawag po namin Papa Jesus o si Kristo lang po talaga ang sinasamba namin. Hindi pa po namin kilala yung Ama. Hinihingi po namin yung mga nabanggit na talata at sa pag-uwi naman po, parang vine-verify po namin kung totoo po yung mga binasang mga talata po sa amin.
Sa kabila po ng mga rude gestures namin, aminado naman po kami na naging ganun po talaga kami. Hindi po nagbago yung pakikitungo po ng ministro sa amin.
Yung mga question, Biblia din ang sumasagot, hindi yung sariling opinion.
Sobrang detalyado po na bawat tanong po, hindi po sila mismo yung sumasagot. Bumabasa po sila ng maraming talata sa Biblia.
Marami din naman po akong gustong itanong sa ministro po na nagtuturo sa amin. Kaya sabi ko po sa sarili ko na why not next time makikinig pa rin po kami.
Kaya naman po sa mga susunod po na aral, kami pa po yung nauunang makarating kesa po sa mga ngaral.
Hindi na po sila mahirap imbitahan. Kusa na po silang sumasama. Yun, nagtataka po ako, ba't ganun po? Kasi nung una po, hirap po nila pakiusapan.
Kaya yung mga sumusunod pa po na mas bago po sa pandinig namin, kami na rin po yung nag-i-initiate na magtanong. Kapag nagpapaliwanag po sila, binabasahan po talaga nila ng Biblia.
Nabanggit po ng nangangaral po sa amin na isa po sa mga reason kung bakit tumuloy po kami dahil ang sabi niya po sa amin na, kayo ba, hindi ba kayo masaya na yung magulang niyo ay gusto kayo mapunta sa magandang at maayos na buhay?
Pinapangarap ko, pinapanalangin ko po nung yun, parang awa niyo na po, isama mo na po ang buong kong pamilya. Sa awa naman po ng Diyos, tinupad po ang aking panalangin. Noong January 20, 2018, kasabay ko po ang aking asawa at ang aking panganay na anak. Kami pong tatlong magkasabay na nabautismuhan.
Kami pong dalawa ng kapatid kong si Pearly ay nabautismuhan noong March 24, 2018 sa Templo Central po.
Ako po ay nabautismuhan September 29, 2018 po.
Malaki na ng pinagbago sa aking buhay. Sa sama naming pamilya, masaya po ang aming pagsasama. Iglesia na po kami.
Ang laki pong pasalamat ko sa Diyos. Kasi nung una, pinapangarap ko po yung buong mag-anak kaming sasamba.
Pasalamat ako sa Panginoong Diyos. Natawag po kami sa iglesia. Ang gusto ko po mangyari, balang araw, sama-sama na kami may tungkulin, mawala rin tayo sa mundo, maiwan yung aming mga anak. Alam na nila ang kanilang gagawin.
Sobrang grateful po ako na pinagtiyagaan po kami ng mga magulang namin dahil kung wala po akong karapatan manalangin, baka po hindi ko po suot yung uniforme po na to na pinagsikapan po ng magulang ko na itaguyod. Ang pinakamahalaga po na uniform po sa akin ay yung uniform ko po na sa tungkulin ko na bilang kalihim po.
Kaming lahat po ng aking pamilya ay may tungkulin po sa loob ng iglesia.
Magtatatlong taon na po akong mang-aawit sa loob ng Iglesia ni Cristo.
Sa awa po ng Diyos, ako po ay nakapagtapos at ako po ay isang TSB sa PNK.
Sa kasalukuyan po, ako po ngayon ay nasa finance at hindi ko po ito kailanman bibitawan.
Kahit po kami ay abala sa hanap buhay, sinisikap po namin tumupad ng aming tungkulin.
Mahal na mahal ko po yung tungkulin ko at kahit sobrang busy ko po sa duty, sa pag-aaral, hindi po ako pumapayag na hindi ako makadalo sa mga gawain.
Napakasaya po, minsan magkasabay-sabay po kaming tumupad. Nakikita ko po ang asawa ko tumupad. Nakikita ko po yung anak ko naka-uniforme. Pakiramdam ko ang yaman ko po.
Yaman ko po ang Iglesia ni Cristo. Sa kinasangkapan po ng Diyos na matawag po kami sa Iglesia. Napakabuti po ng Diyos at kinasangkapan po kayo. Kung noon po, di ko po nakamulatan ang relihiyong ito. Pero ito po, dito ko po aantayin po ang aking huling hininga. Dito ko po antayin ang aking kamatayan.
Sa akin namang mga anak, huwag silang magpabaya sa kanilang pagsamba, huwag silang magpabaya sa kanilang mga tungkulin, ingatan nila ang kanilang pagka-iglesia.
Kung ako may mawala na sa mundo, huwag po silang aalis sa iglesia. May pamamahala po na lagi po silang gagabayan. Hindi po sila pababayaan. Basta wag lang po silang umalis sa iglesia ni Kristo. Tiyak pong ligtas sila.